Dito sa Pilipinas, marami tayong naririnig na kwento tungkol sa mga lihim na estruktura sa ilalim ng lupa, mga tunnel, kuweba at mga lumang daanan na konektado sa ating kasaysayan, digmaan at mga misteryosong alamat. Totoo man o gawa-gawa lang, ang mga kwentong ito ay nagbigay ng kakaibang kulay sa ating kasaysayan at kultura. Simulan na natin ang pagtuklas sa katotohanan sa likod ng mga alamat mula sa mga tunnel ng World War II hanggang sa mga mahiwagang kuweba. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang Pilipinas ay naging isa sa mga pangunahing lugar ng labanan sa pagitan ng mga Hapon at ng mga Allied Forces. Ang mga labanan dito ay nagdulot ng matinding pinsala at pagbabago sa bansa. Isa sa mga paraan na ginamit nila ay ang paggawa ng mga tunnel sa ilalim ng lupa. Ang mga tunnel na ito ay naging mahalagang bahagi ng kanilang estratehiya. Ang mga tunnel na ito ay nagsilbing taguan ng mga sundalo na nagbigay sa kanila ng proteksyon mula sa mga pag-atake ng kalaban, imbakan ng mga armas at pagkain na mahalaga para sa kanilang patuloy na pakikipaglaban, at mga lihim na daanan para makaiwas sa kalaban. Ang mga daanang ito ay nagbigay daan sa mabilis na paggalaw ng mga sundalo. Isa sa mga pinakasikat na tunnel na ginamit noong World War II ay ang Malinta Tunnel sa Corregidor Island. Ang tunnel na ito ay naging simbolo ng katatagan at tapang ng mga sundalo. Ang Malinta Tunnel ay isang malaking underground complex na may habang 831 metro at lawak na 24 na metro. Ang lawak at haba nito ay nagpapakita ng kahalagahan nito sa digmaan. Dito nagtago at nagplano ang mga sundalong Amerikano at Pilipino noong sinakop ng mga Hapon ang Pilipinas. Ang kanilang mga plano ay nagbigay ng pag-asa sa mga tao. Sa loob ng Malinta Tunnel, makikita mo ang iba't ibang silid na bawat isa ay may kanya-kanyang gamit, tulad ng tulugan ng mga sundalo, hospital, chapel at command center. Ang mga silid na ito ay nagbigay ng kaginhawaan at suporta sa mga sundalo. May sarili pa itong power plant, ventilation system at water reservoir. Ang mga pasilidad na ito ay nagbigay ng kakayahan sa mga sundalo na manatili sa loob ng tunnel ng matagal. Ngayon, ang Malinta Tunnel ay isang tourist destination at war memorial na. Maraming tao ang bumibisita dito upang alalahanin ang mga sakripisyo ng mga sundalo. Bukod sa Malinta Tunnel, isa pang kilalang tunnel na ginamit noong World War II ay ang Fort Bonifacio Tunnels. Ang mga tunnel na ito ay may mahalagang papel din sa kasaysayan ng digmaan.
Ang Fort Bonifacio Tunnels ay isang grupo ng mga tunnel na matatagpuan sa Taguig City. Ang mga tunnel na ito ay naging bahagi ng estratehiya ng mga sundalo. Ginawa ito ng mga Amerikano noong 1900s para protektahan ang Maynila. Ang kanilang layunin ay mapanatili ang kaligtasan ng lungsod. Noong World War II, ginamit ng mga sundalong Hapon ang Fort Bonifacio Tunnels bilang kanilang headquarters at bilang kulungan ng mga sundalong Amerikano at Pilipino. Ang mga tunnel na ito ay naging saksi sa maraming kwento ng tapang at sakripisyo. Pagkatapos ng digmaan, ginamit naman ng pamahalaan ng Pilipinas ang Fort Bonifacio Tunnels bilang imbakan ng mga armas at bilang headquarters ng militar. Ang mga tunnel na ito ay patuloy na naglingkod sa bansa. Ngayon, ang Fort Bonifacio Tunnels ay bahagi na ng Bonifacio Global City, isang modernong business district sa Taguig City. Ang lugar na ito ay patuloy na umuunlad at nagiging sentro ng komersyo. At siyempre, hindi natin makakalimutan ang Nagcarlan Underground Cemetery sa Laguna. Ang sementeryong ito ay may kakaibang kasaysayan. Hindi lang ito basta sementeryo, kundi isang underground crypt na ginawa noong panahon ng Kastila. Ang mga estruktura nito ay nagpapakita ng yaman ng kasaysayan. Noong World War II, ginamit ng mga gerilyang Pilipino ang Nagcarlan Underground Cemetery bilang kanilang taguan at lugar para sa kanilang mga lihim na pagpupulong. Ang mga gerilya ay nagkaroon ng ligtas na lugar para magplano. Dahil nasa ilalim ito ng lupa, ligtas ang mga guerilla mula sa mga pag-atake ng mga sundalong Hapon. Ang kanilang kaligtasan ay nagbigay ng pag-asa sa kanilang pakikibaka. Ang mga tunnel na ito ay mga buhay na saksi sa karahasan at kaguluhan ng digmaan. Ang kanilang mga pader ay nagtataglay ng mga kwento ng tapang at sakripisyo. Huwag nating kalimutan ang kanilang sakripisyo na nagbigay ng kalayaan sa ating bansa. At dapat nating ipagpatuloy na ikwento ang kanilang kabayanihan sa mga susunod pang henerasyon. Ang kanilang mga kwento ay dapat manatiling buhay sa ating mga puso at isipan. Bukod sa mga tunnel na ginawa ng tao, na may malalim na kasaysayan at kahalagahan, ang Pilipinas ay sagana rin sa mga natural na kuweba na nagtataglay ng kagandahan at misteryo. Ang mga kuweba na ito ay nabuo sa loob ng libu-libong taon dahil sa tubig, hangin at iba pang natural na puwersa na nagresulta sa mga kamanghamanghang anyo at estruktura. Isa sa mga pinakasikat na kuweba sa Pilipinas ay ang Callao Cave System sa Cagayan, na kilala sa buong bansa. Ang Callao Cave System ay isang grupo ng mahigit 300 kuweba na matatagpuan sa Peña Blanca, Cagayan, na nagbibigay ng malawak na lugar para sa paggalugad. Sikat ito dahil sa mga kahanga-hangang rock formations, underground rivers at ancient burial sites na nagbibigay ng sulyap sa nakaraan.
Sa loob ng Callao Cave System, natuklasan ng mga arkeologo ang mga labi ng mga sinaunang tao na tinatawag na Callao Man na nagbigay ng bagong kaalaman sa ating kasaysayan. Ang Callao Man ay pinaniniwalaang nabuhay 67,000 taon na ang nakalilipas na nagpapakita ng mahabang kasaysayan ng tao sa rehiyon. At ito ang pinakamatandang labi ng tao na natagpuan sa Pilipinas na nagbibigay ng mahalagang impormasyon sa ating pinagmulan. Ang Callao Cave System ay isa ng protected area at tourist destination na pinangangalagaan para sa mga susunod na henerasyon. Maraming aktibidad na pwede mong gawin sa loob ng kuweba tulad ng caving, spelunking at trekking na nagbibigay ng kakaibang karanasan sa mga bisita. Sa Bohol naman, matatagpuan ang Hinagdanan Cave, isang tanyag na destinasyon. Ang Hinagdanan Cave ay isang underground cave na matatagpuan sa Dauis, Bohol, na kilala sa buong isla. Sikat ito dahil sa malinaw at bughaw na tubig sa loob nito na tila isang natural na swimming pool na galing sa isang underground river na nagbibigay ng malamig at sariwang tubig. Ayon sa kwento, natuklasan ng isang magsasaka ang Hinagdanan Cave nang aksidente niyang mahulog ang kanyang itak sa isang butas sa lupa na nagbukas ng isang bagong mundo sa ilalim ng lupa. Nang sinilip niya ang butas, nakita niya ang isang hagdan na gawa sa bato na pababa sa kuweba na tila isang lihim na daan. Sa Camarines Sur naman, mayroon tayong Ocampo Deer Farm Cave na may sariling mga kwento at misteryo. Ang Ocampo Deer Farm Cave ay isang underground cave na matatagpuan sa Ocampo, Camarines Sur, na kilala sa mga lokal. Sikat ito dahil sa mga kakaibang rock formations nito na tila mga likha ng isang artistang kalikasan, na parang mga hayop, tao at iba pang bagay na nagbibigay ng kakaibang karanasan sa mga bumibisita. Ayon sa mga tao doon, ang Ocampo Deer Farm Cave ay pinaniniwalaang dating tirahan ng mga duwende na nagbibigay ng dagdag na misteryo at kagandahan sa lugar. Chapter 3. Mabulong ng Kasaysayan, ang ilalim ng Intramuros. Sa puso ng Maynila, nakatayo ang Intramuros, ang makasaysayang lungsod na nagpapaalala sa atin ng panahon ng pananakop ng mga Kastila. Ang mga pader nito ay tila mga bantayog ng kasaysayan, nagkukwento ng mga tagumpay at trahedya ng nakaraan. Sa loob ng mga pader nito, makikita mo ang mga lumang simbahan, mga museo at mga bahay na nagkukwento ng nakaraan. Ang bawat sulok ay may kwento, mula sa mga altar ng simbahan hanggang sa mga antigong kasangkapan sa mga museo. Pero sa ilalim ng mga cobblestone streets at mga sinaunang gusali, may mga bulong ng kasaysayan na nananatiling nakatago, ang mga lihim na underground structures ng Intramuros. Ang mga ito ay mga tahimik na saksi sa mga pangyayari na hindi naitala sa mga aklat ng kasaysayan.
Isa sa mga pinakasikat na kwento tungkol sa ilalim ng Intramuros ay ang tungkol sa Yamashita Treasure. Ang alamat na ito ay nagbigay inspirasyon sa maraming mananaliksik at mga naghahanap ng kayamanan. Sabi nila, noong World War II, itinago ng mga sundalong Hapon ang kanilang mga nakaw na kayamanan sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, kasama na ang Intramuros. Ang mga sundalong ito ay nagdala ng mga kayamanan mula sa iba't ibang bahagi ng Asya. Ang kayamanang ito ay pinaniniwalaang ginto, alahas at iba pang mahahalagang bagay. Ang mga ito ay mga simbolo ng yaman at kapangyarihan na ninakaw mula sa mga nasakop na bansa. Hanggang ngayon, marami pa ring treasure hunters ang naghanap sa Yamashita Treasure, pero wala pang nakakapagpapatunay na totoo ito. Ang paghahanap na ito ay nagpatuloy sa loob ng maraming dekada na nagbigay ng pag-asa at pagkabigo sa marami. Bukod sa Yamashita Treasure, may mga kwento rin tungkol sa mga sinaunang lagusan na ginawa ng mga Kastila sa ilalim ng Intramuros. Ang mga lagusan na ito ay bahagi ng masalimuot na sistema ng pagtatanggol ng lungsod. Ang mga lagusan na ito ay pinaniniwalaang ginamit bilang mga lihim na daanan, mga taguan, at mga daanan papunta sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Ang mga ito ay mga daanan ng mga sundalo at mga opisyal upang makaiwas sa mga kaaway. Ayon sa mga historiador, ang mga Kastila ay kilala sa paggawa ng mga underground structures tulad ng mga tunnel at mga secret passageways. Ang mga ito ay mga patunay ng kanilang husay sa arkitektura at estratehiya. Ginagamit nila ang mga estrukturang ito para sa iba't ibang layunin tulad ng depensa, komunikasyon at transportasyon. Ang mga ito ay mga mahalagang bahagi ng kanilang sistema ng pamamahala at proteksyon. May mga haka-haka na ang ilan sa mga lagusan na ito ay konektado sa mga simbahan, mga kuta, at maging sa Manila Bay. Ang mga ito ay mga daanan na nag-ugnay sa mga mahalagang lugar sa lungsod. Isa pang misteryo na bumabalot sa ilalim ng Intramuros ay ang tungkol sa mga kalansay na natagpuan sa ilang bahagi ng lungsod. Ang mga ito ay mga tahimik na saksi sa mga trahedya ng nakaraan. May mga kwento na nagsasabi na ang mga kalansay na ito ay mga biktima ng mga digmaan, mga epidemya o mga lihim na pagpatay. Ang mga ito ay mga patunay ng mga sakripisyo at paghihirap ng mga tao noong mga panahong iyon. Noong panahon ng Kastila, ang Intramuros ay isang napapaderan na lungsod at ang mga sakit ay mabilis kumalat sa loob ng mga pader nito. Ang mga makitid na daanan at siksikang populasyon ay nagbigay daan sa mabilis na pagkalat ng mga sakit. Maraming tao ang namatay dahil sa mga epidemya tulad ng cholera at smallpox. Ang mga sakit na ito ay nagdulot ng malaking takot at pagkawasak sa komunidad. Ang mga kalansay na ito ay maaring mga labi ng mga biktima ng mga sakit na ito. Ang mga ito ay mga paalala ng mga trahedya na naganap sa loob ng mga pader ng Intramuros. Ang mga lihim na underground structures ng Intramuros ay nagpapaalala sa atin ng makulay at makasaysayang nakaraan ng ating bansa. Ang mga ito ay mga tahimik na saksi sa mga pangyayari na naghubog sa ating kasaysayan at kultura.
Ang mga underground structures ng Pilipinas ay mahalaga sa kasaysayan at kultura ng bansa. Ang ilan ay napatunayang totoo, habang ang iba naman ay nananatiling bahagi ng misteryo at alamat. Kung interesado ka sa ganitong mga misteryo, baka gusto mong mag-explore ng ilan sa mga lugar na ito, pero siguraduhin mo lang na may gabay at pahintulot bago sumisid sa ilalim ng lupa. Sino nga ba ang nakakaalam kung ano pa ang mga nakatagong hiwaga sa ilalim ng ating mga paa?